For today's video, gawa naman tayo ng sawsawang suka para sa lahat. Yung kikiligin ka sa sobrang sarap. Kakailanganin natin dito ng tatlong sibuyas na pula, malaking luya, fifteen pesos po ang bili ko dyan, tatlong buo ng bawang, siling labuyo na pinitas ko lang sa tanim ng tatay ko, one tablespoon ng paminta at one tablespoon ng asin. Itong gagawin nating sawsawang suka, masasabi ko na isa sa pinakamadali kong maiko-content. Kasi more on pagbabalat at paghihiwa lang ang mga gagawin natin sa mga ingredients. Once na babalatan na natin itong tatlong sibuyas, hatiin lang natin ito sa apat para mas madali itong mapino mamaya. Next, yung luya naman, balatan din natin ito at mas madali itong balatan kung gagamit tayo ng kutsara. Mas manipis kasi yung balat na matatanggal natin. At itong siling labuyo naman ay tatanggalan lang natin ng mga tangkay. Gaano ba karami ito? Siguro mga one and one half tablespoon. Hindi ko na po masyadong dinamihan kasi alam nyo na hindi kaya ng powers ko yung sobrang anghang. Pero pwede nyo pa po itong dagdagan pag gagawa kayo. Ipapakita ko na rin pala sa inyo kung saan ko kinukuha yung siling ginagamit ko. Ayan, dito po yan sa may bintana lang namin sa ibabaw ng aming bubong. May munting taniman po dito yung tatay ko at gusto ko na lang din i-flex sa inyo na malapit na rin kaming mag-harvest ng ube. So sa mga susunod na araw, makakapagluto na tayo ng ube halaya. After natin maihanda yung mga kakailanganing sangkap, gagamit na ako dito ng blender kasi kailangan na maging pino o mag-grind yung ating mga ingredients. Kung wala po kayong blender, pwede na gadgarin ninyo ng panggadgad ng cheese or grater yung mga sangkap para maging pino. Dapat maging ganito kapino yung ating mga ingredients. At pag ganito na, mag-add na tayo ng one and one fourth cup ng brown sugar, asin at paminta. Maglagay na rin tayo dito ng suka. Kung tatanungin po ninyo kung anong suka yung ginamit ko, yung suka po na nabibili sa grocery, one liter po ito. Hindi ko po pala muna nilagay lahat kasi matatapon. five hundred milliliters muna yung nilagay ko hanggang sa mamix lang ng mabuti lahat ng mga ingredients na nilagay natin kanina. At pag okay na, i-add na po natin yung natirang suka kanina, paikutin uli sa blender para mahalo ng mabuti. Pwede pa po pala kayo dito mag-add ng seasoning para mas lalong sumarap. Kung mapapansin ninyo, hindi ito nagkulay orange katulad ng ibang mga nabibili nating sawsawang suka na nasa bote. Light lang po yung kulay nito kasi hindi ganun karaming siling pula yung nailagay natin. Pero kung dadagdagan ninyo ng siling pula, mas magiging matingkad na orange ang kulay nito at mas magiging maanghang. At ganun lang kadali, may masarap na tayong sawsawang suka na pwedeng ipartner sa napakaraming klaseng pagkain. Pritong isda, pritong karne, inihaw na karne, chicharon, fishball at kung ano-ano pa. At ayan, bumili na nga ako ng ilang mga pagkain na pwede nating isawsaw dito sa ating ginawang suka. Unahin na natin itong chicken proben, grabe, sobrang sarap ng suka. Hindi kasi ganun kasarap yung nabili kong proben pero nadala ng suka. Bumili rin pala ako ng chicken skin at kanto fried chicken, bagay na bagay din isawsaw dito. Kung tatanungin ninyo kung mura lang ba yung nagastos ko dito, yes po. Kasi before may binibilan kaming suka na halos ganito rin yung lasa at nasa two hundred eighty pesos yon for one liter. At ito, wala pang one hundred pesos yung nagastos ko.